Mabuti na lang marami akong dalang ano, micro S D mga kainags, ano. Tara dito tayo. Tatlo, tatlong matataas yung ano, yung uh, gigabytes. Parang one hundred twenty-eight, uh, two hundred fifty gigabytes ang tatlong S D card na dala ko. Ah, dito dito may mga kois din dito, ang dami oh. Tingnan nyo oh. Wow. Ito, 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 yan oh. Parang mas malalaki yung mga koi dito, ano? Tayo. Dito sa kabila. Oh, sarap maligo rito. Parang ang fresh ng tubig, oh. Mga isda, oh. Grabe, nakakatuwa. Dito tayo. Hmm. Ayan yan, oh. Catfish. Yan, oh. Grabe. Ang tataba. Hmm? Ang tataba, oh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Hanggang doon, marami, oh. Grabe. Tara, tara. Let's go, let's go. Nakakatuwa. <laughs> Dito, dito. Ay, mga ano, mga ibon. Nakakatuwa. Sarap tumambay dito. Tapos may kape ka. Panalo. Nakaka-relax. Tanggal ang stress. Nakakatuwa.
Thanksgiving's right around the corner.
Yan, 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 yan. Ito mga kainags, ano, mga ibon, mga ibang klaseng kulay, no? Hmm. Mga swan. Hmm. Nakakatuwa. <laughs> Sulit, sulit talaga yung pamamasyal natin dito sa Las Vegas, ano? Kuha muna tayo ng tubig. Yan, isa. Ah. So bumili pa ako ng isang t-shirt mga kainags, ano, para naman sa akin. Kulay puti, nilagay ko na sa bag ko. Mamaya papakita ko sa inyo, tara. Yan, kung ganyan-ganyan ba naman ang ganyan na sinusundan natin eh. Kita nyo naman yan mga kainags, ano, parang paintings ni Da Vinci, oh. Grabe, no? Oh, ganda, oh. No? Hmm. Para tayo na sa ano ah. Saan ba yon? Yung pinintura ni Da Vinci? Wow. Yan mga kainags, so pasok rin tayo dito sa Palaso, yan oh. Pasok tayo dyan. Para naman makapasok din tayo, masabi natin na lahat ng hotel, pasukan natin dito sa ano, sa Las Vegas. Lakas ng hangin.
Ayun na yung Wynn Hotel, oh. Ayun na. Malapit na tayo. Diretsuhin na lang natin yan. Tapos uh, kakanan tayo para mapuntahan natin yung Encore Hotel. Di ba nung nakaraan ay nakapunta na tayo ng Wynn, ano? Malapit na lang pala doon yung Encore. Encore Hotel. Ayun na yung Encore Hotel. Yan na yung pupuntahan natin. Ayos, ayos. Yan. <laughs> Ayos. So ano no, shout out doon sa mga nagsabi na puntahan natin tong Encore Hotel. Pasukin natin, syempre kailangan yan, di ba? Ah, bali dito tayo tatawid, uh, aakyat. Doon tayo pag ganon, tapos uh, pasukin natin yan. Di ba? Yan ang pasukin natin yan. Wow. Ganda. Ganda. Ito yung sikat na pinapakita sa laban ni Manny Pacquiao, yung boxing, Wynn Hotel. Dito lang tayo. Sakay, sakay tayo dito sa ano to ha, ang tawag dito, escalator ha, hindi elevator. <laughs> Ang bihira. Nalilito, nalilito talaga ako dyan. Escalator, escabe, escabe, elevator, escalator. Ang bihira. Yan, so mga kainags, ano, yan na yung, ito yung ating uh, baba. O, diba? Ito yung taas natin, ano. Yan, tapos doon tayo pupunta. Let's go. Ayos. Parang gusto ko rin pumunta, pumasok dito. Pasok ka muna tayo rito. The Palazzo. Ah, pasok muna tayo rito. Parang hindi pa ako nakapasok dito. Eh, tama, hindi pa nga ako nakapasok dito. Subukan natin pumasok dito. Yan, naku, ganda oh. Tara, ka tayo. Thank you. Yan, oh, diba? Para makapasok naman tayo. Kita nyo naman yung mga chandelier, oh, materialis puertes, mga kainags, ano? Wow. Kita nyo naman. Oh, diba? Kapasok na tayo rito. Alin natin dito sa loob. No? Di ba sabi ko sa inyo nung nakaraan, papasok tayo sa mga lahat ng hotel. Eh, kukuha tayo ng mga ilang clips para mapasilip ko sa inyo. Yan. O, ito yun, oh. Grand Canal Shop. Tara, let's go, let's go. Dito tayo. Wow, ganda dito, oh. Panalo. Tayo dito tayo. Ah, ganda. Ganda rito, ganda rito. Wow. Tara, tara, tara. Upo muna tayo dito mga kainags. Napagod ako. Ah, dito, dito. Dito, dito, dito. Aray ko po. Ah. So mga kainags, ang ganda ng puno na to. Tingnan mo, oh. No? Ganda ng puno. Marami, marami nagpapapicture, oh. Diba? Yan. Ayos. O tara, labas na tayo. Sa iba naman tayo pumunta. Punta natin yung Encore. Yun, Encore, Encore. Doon tayo.
Wynn and Encore entrance. Tara, puntahan natin yan. Wow, ganda. Yan, so tawid tayo dito mga kainags, ano, habang nakatao pa oh. Yan, habang tao pa yung ano, yung naka-sign signal. Yan, yung Encore, ayan na. Wynn Hotel, ayun ang Wynn Hotel oh. Naka naman talaga. Kita ko na rin. <laughs> Yan. Encore, ito, dito tayo papasok sa Encore. Puntahan natin yan. Kita niyo yung mga building, mga lumang building na, ano. Ah, ito parang lumang style na talaga itong mga design niya, no? Nakakatuwa talaga, oh. Tapos yun, Conrad, hindi ko alam kung ano rin yun, kung hotel din ba yun? Conrad, uh, ah, Hilton? Oo nga, parang hotel din yan, eh, no? Tingnan natin, sige, sige, diretso lang tayo dito. Kita niyo, ganda, no? Yan, so sa mga nagko-comment, napuntahan ko yung Encore Hotel. Eto na, pinuntahan ko na. Naglakad ako ng halos parang forty-five minutes ako naglakad, ano? Uh, pero huminto rin ako. <laughs> Pero para sa inyo, tsaka gusto ko rin talaga maglakad exercise. Yan, tsaka masaya na tayo ngayon, masigla na tayo ngayon dahil yung nararamdaman natin sakit sa ating tiyan ay nawala na. Diba? Salamat sa Panginoon. Thank you. Mabisa yung gamot na ininom natin. Yan. Saan ba rito yon? Dito, dito, dito. Ay, ito, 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 ito. Iyan. Ayan, oh. Iyan. Diyan tayo papasok. Yang Encore. Doon tatawid tayo doon. Pasok tayo. Ayos, ayos. Ayan, ayan. Ito na tayo. Oh, taas nito. Oh, grabe, oh. Saan ba entrance nito? Hanapin muna natin entrance. Dito ba entrance nito? O dito. Dito muna. Punta muna tayo rito. Pero mukhang dito na entrance ito, eh, no? Ah, ito nga. Ito nga admission. Pero tingin muna natin doon. Puntahan muna natin doon. Ah, pero parang ito na nga yun, ang Encore Casino. <laughs> Bihira. Punta tayo dito. Baka subukan natin pumasok. Pwede naman siguro tayo pumasok dito, eh, no? Tapos kakain tayo dito. Tingnan natin, no? Pero yung kakainin ko lang, yung light lang, yung light lang, hindi yung heavy.
<laughs> Bawal lang muna tayo sa heavy meal ngayon. Natin natin dito, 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 dito. Wow. Ayos, ayos. Yan. Ayun, ayun. Merong ano doon. May, nandun yung entrance, oh, mga kainags. Wow. Kita nyo naman. Nako po, ganda. Ayos. Oh. Diba, ganda, no? Dito tayo. <laughs> Ang cute. Yan, tapos pasok tayo dito, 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 dito tayo, dito tayo pumasok mga kainags, yung entrance ng uh, Encore Hotel. Yan, oh, diba? Makakapasok na rin tayo sa wakas dito sa mga mamahalin, mamayama, mga mamayayama, mayayamang mga tao. Kahit pasok lang tayo, mapagkunwaring mayaman lang. Let's go. Wow! Kita nyo naman, materiales fuertes, mga kainags. Ano? Baka hindi ako pwede rito. Pang mayaman to eh. Naku po, Panginoon. Parang bawal ako rito ah. Ganda oh. Wow. Wow, grabe. Ang ganda dito mga kainags. So, tingnan nyo naman ano. Entrance pa lang, panalo na. Kita nyo naman yung carpet mga kainags, no? Carpet pa lang yan ano. Kita nyo. Wow. At saka yung mga chandelier, kung napapansin nyo, ang ganda. Oh, panalo talaga no. Wow. Oh. Ayan, grabe. Mag-C R lang tayo, kahit maka-C R man lang tayo dito. Labas na tayo. Lalaki ng pintuan dito. Wow. At least nakapasok na tayo mga kainags, ano? Yan. O, diba? <laughs> Masaya na ako niyan. Parang, parang hindi, parang dito tayo pumasok eh. Dapat doon tayo papasok eh, no? Doon tayo pumasok. Hindi pa pala natin napasok. Kala ko yun napasok na natin. Dito tayo dumaan. Hanapin natin yung ano, yung entrance doon. Bihira, kala ko napasok ko na yung Encore. Casino pala yung napasok ko. <laughs> Tayo dito tayo dumaan. Sana na dito yung entrance mga kainags, ano, para makita natin yung ano, entrance ng uh, Encore Hotel. Pambihirang Encore Hotel yan, pinapahirapan ako. Layo na nga ng nalakad ko tapos hindi pa pala yung napapasok natin, ano. Pero anyway, okay lang yan mga kainags. Gusto ko naman maglakad eh, para mamaya pagtulog ko sa bahay, tulog ka agad. Pagod. Ah, tapos kakain tayo mamaya kahit pa paano. Ayan yan, Encore. Ito yun, oh, Encore. Taas, taas to. Grabe yung taas ito, sobra. Grabe. Ganun tayo, kanan tayo. Ayun yata yung entrance, andun yung entrance, oh. Ah, tara, tara, let's go, let's go. Lakas ng hangin. So, yun na, yun na, dito na tayo. Tingnan natin kung makakapasok tayo. <laughs> Subukan natin. Pag tinanong tayo, pag tinanong, anong, anong, anong transaction mo rito, sir? Pag tinanong tayo gano'n, sabihin ko, wala, gusto ko lang makapasok sa Encore. Para lang may pagyabang ko kahit pa paano. <laughs> <laughs> Ang babaw. Ayan mga kainags, papasok na tayo dito sa hotel, no? Wow, kita ito yung bubungad sa inyo, yung ano, tingnan niyo yung mga halaman dito, no? Grabe, ang ganda, parang palasyo. Grabe, ang ganda. Oh, tingnan niyo naman mga kainags, oh. <laughs> Ang gaganda, may mga peacock pa dito, oh. Yan, so nandito tayo sa loob ng ano, no, sa loob tayo ngayon ng Encore Hotel mga kainags, ano. Yan, ang galing. Tapos uh, pero nagpaalam tayo, nagpaalam tayo na mag mag-film tayo rito. Okay naman daw, walang problema. Yan, ganda, no? Ganda. Oh, di ba? Tapos yung nandito, casino yan, casino, puro casino. Oh, yung bubong, tingnan niyo yung bubong mga kainags, ano? Yan, hanggang doon yan, no? Ganda. Hanggang dito lang muna tayo. Hanggang dito ko lang ipapakita ko muna sa inyo, ha. Eh, tingnan niyo naman yung flooring mga kainags, ano? May mga paru-paro. Yan, oh. Paru-paro, flooring, no? Sarap maglakad. Oh, ayan, oh. Kita nyo naman, ano? Wow. Ito, ang ganda nito, oh. Colorful, oh. <laughs> Ang cute. Oh. Ito, oh, grabe to. Ang ganda rin, ganda rin ng entrance na to mga kainags, ano? Mga bulaklak, oh. Grabe, ang ganda. Nakakatuwa. <laughs> Kaya lang, puro picture lang tayo. Hindi tayo pwede makapasok sa ganito, eh, no? Alam niyo yung <laughs> patingin-tingin, hindi ka naman makabili. <laughs> Parang ganon. <laughs> Oh, ayan, dito tayo ngayon, ano? Naglalakad-lakad tayo ngayon dito mga kainags, ano? Ayos. Dito pa, dito pa, dito pa. Nako po, ang ganda, oh. Ganda. Wow. Grabe, ang ganda, oh. Oh my gulay. Yan, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Ha, tingnan niyo yung mga chandelier mga kainags, ang ganda, oh. Kita niyo. No? Ang lupit. Pero grabe, nakatapak ako sa red carpet mga kainags, oh. Kita niyo naman yan, oh. Si Inags, no? Talaga naman. Ang Inags ay naglalakad sa red carpet. Yan. <laughs> Ah, karugtong ng, ng Encore Wynn Hotel yata mga kainags, kung hindi ako nagkakamali, ano. Ayan, oh. Wow. Ayan, oh. Oh, kita nyo mga kainags, ano. Grabe, ang ganda, oh. No? Ang ganda, oh. Wow. Dito tayo sa kabila. Maganda rin dito sa kabila, eh. Tingnan nyo naman <laughs> yung carpet, oh. Yan, yan, ito, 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 ito. Wynn Hotel. Ah, ito. Wynn Hotel. Oh, diba? Oh. Kita nyo mga kainags, oh. Ganda, no? Wow. Lupit. Pasok tayo dito. Kita nyo naman yan mga kainags, oh, mga sports car, oh. Nako po, kahit mahawakan ko lang. Ay, hindi, do not, to, do not touch nakalagay, ano. thirty-six months, three thousand. Monthly siguro. Grabe, ang ganda. Tara, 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 tara. Let's go. Salamat, salamat. Excuse me, sir. Are these uh, real? <laughs> Ah, you don't.
Uh, I don't know. I don't work here. They look real though.
Oh, sorry. Thank you. Uh, are those uh, real flowers? Real plants?
Uh, yeah, yeah, they're all real.
Oh, real?
Mm.
Oh.
What about those?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah, all this stuff.
Real?
Yep.
Oh, thank you very much. Yan. So yun mga kainags, ano, tunay, tunay daw pala. Confirm doon sa mga napagtanungan natin na nagtatrabaho rito. Ang grabe, ang gaganda. Siguro talagang mayroong mga nag-aalaga ng mga halaman na yun, ano. Kala ko plastic lang, hindi pala. Galing, magaling, magaling. Ayan, tunay, oh. Wow. Meron din dito mga kainags, iba, iba naman to, kabilang side to, yung unang nakita natin doon sa kabila. Ngayon ito naman, iba rin to. Naku, tunay pala tong mga halaman na to, no. Pwede kaya ako mamitas tapos uh, itatanim ko sa Canada. Sigurado matutuwa si Mahal na Reyna nito, kaya lang baka naman makulong tayo rito sa United States of America. <laughs> Mahirap na, wag na, wag na. Tama na yung patingin-tingin lang tayong ganyan, pero talaga nakakalibang talaga tumingin sa mga iba't iba't klaseng ano, sari-saring kulay ng mga ganitong klaseng bulaklak. Anong ganda talaga tingnan, no? Tingnan nyo, ang galing ng mga gumawa nito talaga, sobra. Tingnan nyo, oh. Yan, kain muna tayo sa ano, In-N-Out Burger mga kainags, ano. Hanapin muna natin kung nasaan to. Bokchi, Bokchi, gutom na ako eh. Nakakaramdam na ako ng gutom ngayon. Yan, sabi rito. Yan, sabi rito, dito daw. Hanapin natin dito, dito, dito. Nako, lakas ng hangin. Pero hindi naman malamig mga kainags, ano. Hindi naman malamig, sakto lang. Para lang tayo nasa Pilipinas na araw ng Pasko, ganyan. Yan, dito, dito, hanapin natin dito yung ano, yung uh, In-N-Out Burger. Siyempre hindi, hindi tayo papayag na hindi natin ma makakain ng In-N-Out Burger mga kainags, ano. Wala ta, walang ganyan sa Canada eh. Kasi sabi nga nila, sikat daw yan, sikat daw yung In-N-Out Burger. Kaya susubukan natin. Rawr. <laughs> Gago. Asan ba yun? Asan ba dito yun? Uy, Ferris wheel, yung Ferris wheel, oh. Tingnan natin dito. Asan ba yun? Ba, marami palang kainan dito ah. Tingnan natin dito, dito, dito tayo. Punta lang tayo rito. Ba, meron dito ah. Mukhang mawiwili tayo sa pagpunta rito. Hindi ko alam ah. Meron pala rito, oh, nakatago, oh, nakatago lang. Di, lakas ng hangin, grabe oh. Ayan oh, tingnan nyo mga kainags, oh. Malakas yung hangin, sobrang lakas. Buti na lang wala akong buhok, kundi tatangayin lalo yan. Ayan, dito yun, dito. Hanapin natin. Hanapin natin ang In-N-Out Burger. Saan ba yun? Dito ba? Uy, ganda. Dito tayo, dito tayo. Tingnan natin dito. Uy, maraming kainan dito, no? Ba? Hindi ko alam to ah. Ah, mawiwili ako rito. Punta, balik tayo mamayang gabi rito. Mamayang gabi balik tayo rito. Nako, mga kainags, ano. Yung marijuana rito, legal daw sabi. Legal daw, ano? Parang sa Canada rin legal. Tapos yung alak dito, twenty-four hours makakabili ka. Diba? Eh syempre ganun talaga sabi nga nila eh. Uh, whatever happens in Vegas, stay in Vegas. Diba? <laughs> Tabi tayo dito. Ay, dito pala. Maganda pala bumili ng mga ano rito, mga mga remembrance, mga souvenir, no? Uy, ano yun? Parang zipline din yun, ayun, no? Zipline. Galing yun. Galing doon yun, no? Doon. Ah, ayun, no? Kita niyo yun, dalawa. Grabe, no? Taas nyo, sobrang taas. Naku. Mukhang mawiwili ako rito, ah. Grabe, ah. Ah, ang bihira. <laughs> Uh, kanina pa ako nga, ay, ayun, kita ko na, nakita ko na yung In-N-Out mga kainags, ano? In-N-Out Burger. Ayun, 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 doon, doon. Kain tayo doon. Wow, ganda talaga dito sa Cobra, ganda. Oh, naku po, Panginoon, napakaganda. Talaga namang <laughs> kailangan eh lubusin natin to dahil ito ng huling gabi, huling araw natin dito sa Las Vegas, Nevada, dahil bukas ay aalis na tayo ng alas otso ng gabi. Yan mga kainags, ano, kain muna tayo. Gutom ako sa pagbububunga nga natin, pambihira naman. Ayan, dito tayo. Dami, ang dami oh. In-N-Out Burger. Yan, dito tayo. Yun. Order. Yan. Ito, to, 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 to. Dito ang pila, dito ang pila. Ayan.
Guest eighty-six and eighty-nine.
Ah, dito lang tayo, hinihintay lang natin yung burger natin. Cheeseburger in order ko. Tapos nakakuha na tayo ng ng ano, to, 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 ng drinks mga kainags. Ano. Yan, so maraming customer ngayon, grabe. Daming customer, mukhang wala nang mga pwesto ah. Oh, ito na mga kainags, ano? Ang ating uh, In-N-Out Burger. Titirahin na natin to, syempre sandali lang ah. Nako. Sarap. Hmm? Hmm? Hmm. Ay, sarap. At least ah, nagkaroon na ng laman yung tiyan natin mga kainags, ano? Sa wakas. Dito muna ako, tatambay-tambay muna ako rito kasi mukhang maganda rito eh. Oh, di ba? Mukhang maganda rito. Tambay muna ako. Punta muna tayo doon sa dulo. Tara, let's go. Oh, di ba? Parang gusto kong sumakay dyan sa Ferris wheel, oh. Dito muna tayo, tambay-tambay lang tayo rito mga kainags, ano? Sarap maglakad-lakad. Sulitin natin yung mga ilang oras na nalalabi sa pag-stay natin dito sa Las Vegas. Yan. Doon tayo, doon tayo, puntahan natin yung dulong-dulo doon kung ano mayroon doon. Ayan na, ayan na, ayan na. Umiilaw na yung mga ano, no? Mga ilaw-ilaw. Gumaganda na ang gabi natin ngayon. Dito tayo. Gusto kong puntahan yung doon eh. Ano bang meron doon? Tingnan natin, ano. Hindi ka pala magugutom dito sa dami ng mga tinitinda ng pagkain, ano? Tsaka mga souvenir, ayan, no? Wow. Wow. Ganda, oh. <laughs> So wala, wala na rito mga kainags, ano? Wala na rito, wala na makikita rito. Tara, balik na tayo doon sa pinanggalingan natin. Uh, ah, si Trump, oh. <laughs> Mukha mukha, ah. Na. <laughs> Ang bihira naman. Nagsuot na ako ng sweatshirt, malamig na. Oh, yun, oh. Kuhang-kuha, oh. <laughs> May mga nagpa-picture. Tapos ano, siningil sila ni ano, siningil sila ni ni Trump. <laughs> Hinaharang sila ni Trump. Kaya huwag kayo magpapa-picture dito sa mga entertainer dito, nako. May bayad 'yun. Kaya so marami mga na-disappoint mga kainags, no, dahil nga sa sobrang lakas ng hangin at hindi magandang wind natin ngayon. Sabi daw ay walang show ang Bellagio, yung fountain. Kaya maraming mga na-disappoint. Ang dami naghihintay. <laughs> Swerte natin, no, naka ilang at nakita natin na ilang beses nang nag ano yung fountain dito sa Bellagio, di ba? Grabe, ang lakas ng hangin.
Uh, tinatangay kami. Nakahawak ako sombrero ko eh. Ayan, kung napapansin nyo, oh, mga papel. Nililipad oh. Oh.
Oh wait, it's not this one.
<laughs> Nagkamali siya ng elevator na sinakyan. Parang ako din. <laughs> Dati nung bago. Pero ngayon syempre, sanay na tayo mga kainags, ano. Yabang na tayo eh. <laughs> Ay, dito na tayo sa hotel natin. Ay, sarap. Home sweet home. Ha, grabe na pagod ako sa paglalakad mga kainags, ano. Pero sulit. Ayos. Wow. Walang ilaw. Yun. Ay, salamat. Home sweet home. Pahinga muna. Ha, pagod ako, grabe. So naririnig nyo ba yun? Naririnig nyo yun? Lakas, no? Gumaganong-ganon pa yung mga bintana eh. Kita nyo naman, no? Naririnig nyo? Lakas, no? Oh? Oh? Bintana namin eh. Yung bintana namin gumaganon talaga. Blug, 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 blug. <laughs> Ay. Nako eh, hindi magandang ano ngayon, hindi magandang pumunta sa strip, strip club, ah, strip ano ngayon, strip doon sa may pinupuntahan natin, hindi magandang mamasyal ngayong, ngayong moment na to. Nako, <laughs> buti na lang tapos na tayo. Buti na lang nakaraos na tayo. Pauwi na tayo bukas sa kalag ganito, no? Kaya lang syempre yung iba, yung mga bagong dating, eh bawi na lang siguro next day, no? Sana wag na yung gani-, wag magkaroon ng ganito next day para naman ma-, masulit nila yung mga bagong dating dito sa Las Vegas. Nako, ganun talaga eh. Buti na lang ano. Lakas. Hmm.